Galo.
Patingin nga. Wait a minute. Who are you?
So yun nga mga gala, bali ang gagawin ko ngayon is ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yung tambo. Bali yun kasi yung pangunahing produkto dito sa aming barangay, sa Barangay Villa. So paano nga ba ginagawa yun? Hindi ko rin alam eh. <laughs> May ipapakita ko na lang sa inyo. So dito yung, ayun yung bahay namin, napakasimple lang. Yung maliit na, ayun, siya yun. Basta yun na yun. So dito simple lang kami namumuhay. Bali ipaprank ko si nanay tsaka si tatay na sabihin ko nasira yung tambo. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bali yun kasi yung ano ginagawa nila na ano eh, napakahirap gawin tapos sasabihin ko masisira. Ano kaya magiging reaction nila sa akin? Ala, nakikita nyo ba yung nasa likod na yan? Hindi yan yun, talahib yan.
What?
Bali ipapakita ko sa inyo kung ano yung klase ng tambo na nakikita yung mga nabibili dito. Bali yung klase niya is ganto. Ayan, nakikita nyo ba yan? Sing ganda mo. <laughs> Biro lang. Ayan oh, kitang-kita nyo naman. Mga tanim namin yan. Hanggang doon. Bali napitas na kasi kaya kakaunti na lang ang style niya. Ayan oh. So nakikita nyo po mga makagala. Ayan oh. Ganyan po yung style niya. So yun nga, bali pupunta na ako sa bahay. Pinakita ko lang kung ano yung klaseng tambo dito. So, samahan niyo ko! <laughs> Yun nga mga makagala, dahil pinakita ko na sa inyo yung mga tanim kanina. Eto naman ngayon. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya gawin. Eto, di ba nakikita nyo naman? Ganyan ang style niya. Binibilad po namin yan. At saka maraming proseso. Bali ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung pinanglalala ni nanay at tatay na dun sa tambo. So, bali nakikita nyo ba yan? May makikita kayong parang bula-bulaklak pa dyan, tatanggalin po yan. So yun, bali ang matitira na lang po ay yung ganito po yung style niya, oh. Yung bulaklak po niya. So pag ginanyan mo, matatanggal po yung bulaklak niya. Yan, mga nakadikit sa kamay ko. Parang lisa ba? Ayan, oh. So yan yun. Bali kailangan pong tanggalin yan para mas lalong tumibay yung tambo. So <laughs> yun nga mga gala. Tara, pasok na tayo dito. Andito po yung gumagawa ng tambo. Ayan po, oh, nanay. Makakailan po kay nanay sa maghapon yung ganyang paggagawa? Lima akaw, mabilis pala kayo eh. So yun nga, nakakalima daw si nanay. May overtime pa yun. <laughs> <laughs> Tapos magigising siya mga alas 5. Gagawa ulit kaya siya nakakalima. Bale mga gala, ipapakita ko sa inyo kung asan yung mga nayaring tambo ni nanay. So ito nga. O, pasok sa loob. So ayan o, pila-pila. Bali, tingnan nyo naman kung gaano katibay yan. Kahit ihampas nyo sa mga jowa nyo, hindi mababali yan. So yun nga, nakakailan na sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. Ito pa yung mga gagawin ni nanay, mga matitibay yan.
Doon kayo naliligo.
So yun naman, kitang-kita nyo naman yung quality.
Mamaya nabutas yung bathtub na yun, eh.
Ayan o.
Kayo ang napagbintangan doon.
Huhu. So yun nga, bali marunong din sila gumawa ng pangalan.
Gagawa na naman kayo ng kasalanan, ha?
Kunwari, ang pangalan niya is
Huwag kayong maliligo ron. Magtiis kayo kung wala.
Chooks.
Oh, hell no!
<laughs> Idol ko si Chooks, so kaya niyang gawin yan.
Sige, pag nakabutas kayo doon,
So yun nga, ito yung mga pinagagawa niyang pangalan. Ayan, plastic nito.
magpabili na lang kayo kay papa mo.
Diba? Classic na classic.
Kung gusto nyo ng ganon. Kapag nabutas yun, akala nyo madaling mabutas lang yun.
Bali, yantok din yung ginagawa nila. Oh, yantok. Yung panlala niya, kinukuha niya sa bundok. Tingnan niyo naman kung gaano katibay yan, mga lods. Mga makagala, oh. Di pa gawa yan. Bali ang style niya, ganyan ang yari. May ano na sa ganto.
Huwag na kayo maliligo ulit doon, ha? Pati si Joy Joy.
So yun nga mga makagala, murang-mura lang naman yan. Mga 150 lang naman. What? What the fuck? Parang mga bartilyo lang ba. Pero kung free delivery, okay na yung 200. <laughs> So kailangan din naman namin ng gas. So yun nga. So may mga semento pa nga pa ako. Oh, hindi pa nakapaghugas. Yan lang naman trabaho namin dito. Napakasimple lang. Yeah. Ano ba, Liro? Itong bata na to. Nagpagupit ka na ba? <laughs> Bungi. <laughs> Aray. Puta. Tatapang mo na. <laughs> Aray. Sige na. Nakikipagbugbugan pa to eh. Mamaya tatamaan to sa akin. Yan mga magala, bali alis na naman kami. Tingnan na naman yung karga ng motor. Ayun oh. Dalin, dali.
Dito na ako kay Jin.
<laughs> Dalin, dali. Kitang-kita niya naman. <laughs> Sagad. May karga pa kaming uling. So yun.